Sinagot ni Senadora Grace Poe ang mga umano'y nagpe-pressure o nagdidiin sa kanya. Yan ay para tumakbo na lamang siya bilang vice presidente sa halip na pagka-presidente sa papalapit ng eleksyon 2016. Narito ang pagtutok ni Mariz Umali.
Hindi pa naghahayag si Senador Grace Poe kung may plano siya para sa eleksyon 2016. Pero may mga ulat na meron umanong pressure sa kanya para wag nang tumakbo para sa pagka-presidente at tumakbo na lang na bise ni DILG Secretary Mar Roxas sa ilalim ng Liberal Party. Ang balik sa kanila ni Poe, pwede naman daw baliktarin ang sitwasyon.
Nakikita ko sa mga lumalabas sa media na mga sila nagpapalabas ngayon, gusto nila talaga hinaan ang aking posisyon na magdesisyon na tumakbo sa mas mataas na posisyon. Sinasabi ng iba, siguro wag mo nang isipin na tumakbo sa mas mataas na posisyon at hahatiin mong boto. Hindi ba pwede naman tanungin din sa kanila yon?
Noong Huwebes, sinampahan si Poe ng disqualification case sa Senate Electoral Tribunal o SET na isang natalong senatorial candidate noong 2013. Ang sabi ni Poe, duda siya sa intensyon ni Rizalito David sa pagsasampa ng kasong iyon.
Bagamat hindi ako naniniwala na puro ang kanyang intensyon sa paggawa nito, ako'y nagpapasalamat na rin sapagkat pagkakataon namin masagot sa isang legal na paraan itong mga paratang nila.
Siyam ang miyembro ng SET, tatlong mahistrado at anim na senador. Kabilang si Senador Nancy Binay, anak ni Vice President Jejomar Binay na makakalaban ni Poe kung tumuloy itong tumakbo para sa pagkapresidente.
Ang magiging saksi ko naman dito ay ang ating mga kababayan. Bagamat sabihin nila na patas sila, kaya kung anong ilalabas nilang mga dokumento dito sa SET ay ilalabas rin namin. So pag sila ay tumaliwas sa kung anong nararapat na desisyon base sa ebidensya, sa tingin ko ang magiging saksi at hahatol sa kanila ay ang ating mga kababayan.
Sa isang pahayag, sinabi ni Binay na makikibahagi siya sa pagdinig sa kaso ni Poe dahil ito ay kaniyang responsibilidad bilang miyembro ng SET at mananatili raw siyang fair at objective. Ebidensya raw ang pagbabasehan niya at hindi politika. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Oras.